Kahulugan ng asin sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa asin ay sumisimbolo sa kalmado at ang pangangailangan na lumikha ng isang magandang kapaligiran sa daan. Ang bawat tao ay nakaranas ng masamang sitwasyon at gusto nilang makaalis sa kondisyong ito. Ito ay pagnanais ng bawat tao na malampasan ang mga paghihirap sa kanilang buhay. Ang asin sa isang panaginip ay nagpapakita na kailangan mong makahanap ng solusyon na may tamang aksyon at pag-iingat. Maraming tao ang gustong malaman kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa asin kahit na hindi sila masyadong interesado. Ang asin ay isang mahalagang pampalasa para sa lahat. Kapag nagluluto ka, maaaring kailangan mo ng asin para sa lasa. Ang asin ay may kaugnayan din sa pagsasaalang-alang sa pang-araw-araw na buhay. Sa buhay na ito, lahat ay nangangailangan ng asin. Ang panaginip tungkol sa asin ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang panlasa ng buhay. Ang asin ay isang mahalagang sangkap sa pagluluto at nagdaragdag ng lasa sa ating pagkain. Ang panaginip tungkol sa asin ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na magdagdag ng higit pang lasa sa iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig na naghahanap ka ng kaguluhan at pagkakaiba-iba. Pangalawa, ang pag-iingat. Ginagamit din ang asin bilang pag-imbak upang hindi masira ang pagkain. Ang panaginip tungkol sa asin ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na mapanatili ang isang bagay tulad ng isang relasyon o isang trabaho. Pangatlo, ang paglilinis. Ang asin ay isang likas na panlinis sa mga ritual upang maglinis at maglinis. Ang panaginip tungkol sa asin ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng espiritual o emosyonal na paglilinis. Pang-apat, ang emosyon. Ang asin ay kadalasan nauugnay sa mga luha at maaaring kumakatawan sa emosyonal na sakit sa mga panaginip. Kung umiiyak ka ng asin sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig ng pagkaranas ng emosyonal na pagkabalisa o sakit. At ang panglima, ang swerte. Sa ilang kultura, ang asin ay nagdudulot ng swerte. Ang panaginip tungkol sa asin ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay umaasa para sa swerte o isang positibong pagbabago sa iyong buhay. Tandaan, ito ay ilan lamang sa mga posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa asin. Ang susi sa pag-unawa sa iyong panaginip ay isinasaalang-alang ang konteksto at ang iyong mga kaugnayan sa asin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asin. Kapag nanaginip kang makakita ng asin, nangangahulugan ito na dadaan ka sa isang panahon ng pagbabago. Kung alam mo kung paano haharapin ang mga pagbabagong ito ng matalino, masisiguro mong mabuti ang iyong hinaharap. Makakatulong kung meron kang katahimikan upang matupad ang iyong mga pangarap. Bukod dyan, siguraduhin nasa top condition ng iyong pisikal na kalusugan. Maaaring kailanganin mong magpatingin sa doktor at magkaroon ng regular na pagsusuri. Kung nanaginip kang makakita ng asin kung saan-saan, ito ay nagpapakita ng iyong pagmamalasakit sa kinabukasan ng iyong buong pamilya. Natatakot ka sa pag-iisip na baka wala kang lakas sa pananalapi upang matupad ang iyong mga pangako sa buhay. Makakatulong kung susubukan mong huwag palakihin ang iyong mga takot. Maaari itong magkaroon ng malubhang kahihinatnan sa kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng asin. Kapag nanaginip kang makabili ng asin, nangangahulugan ito na naghahanap ka ng tiyak na trabaho para mas mapagplanuhan ang iyong buhay. Sa ngayon, maaaring wala kang pagkakataon na magsimula ng anumang tagumpay na maggagarantya sa iyong hinaharap. Makakainis ka ng husto. Makakatulong kung magbabago ka at ang isang magandang sorpresa ay magpapagaang sa iyong pagkabalisa. Sa ibang mga kaso, ang panaginip na bumili ng asin ay maaaring kumatawan sa isang pagnanais para sa katatagan, seguridad at proteksyon. Ang asin ay kapaki-pakinabang bilang isang likas na pag-imbak at isang simbolo ng paglilinis. At ang panaginip ay maaaring maghahanap ng isang paraan upang mapanatili o linisin ang isang bagay sa kanilang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magaspang na asin. Ito ay purong asin mula sa dagat. Kapag napanaginipan mong makita ito, nangangahulugan ito ng pisikal at mental na pagkahapo. Ang buhay ay hindi napakadali at marami kang mga pangako at responsibilidad. Makakatulong kung mas matagal kang magpahinga para pakalmahin ang iyong isip. Ang panaginip ng magaspang na asin ay nagpapakita na kailangan mong magdagdag ng ilang lasa o sarap sa iyong buhay, o kailangan mong panatilihin ang isang bagay na mahalaga sa iyo. Gayun din, ipinahihiwatig nito na kailangan mong linisin ang iyong sarili ng mapaminsalang enerhiya o pag-iisip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pampalasa ng pagkain na may asin. Kapag napanaginipan mong gumamit ng asin sa pagkain, static ka. Araw-araw, pakiramdam mo ay nabubuhay ka sa isang bagsak. Ang kondisyon ito ay nagdadala sa iyo sa isang nakababahala na kahinaan sa pag-ibig. Makakatulong kung kukuha ka ng matatag na paninindigan na nakikinabang sa iyo. Maghanap ng ibang bagay at matututunan ito mula sa mga aktibong tao sa kanilang buhay. Maaaring kailanganin mo rin makipag-usap sa ibang tao tungkol sa mga problemang nararanasan mo sa ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asin sa iyong bibig. Kapag nanaginip ka tungkol sa asin sa iyong bibig, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagkabalisa ay mas nakakatakot sa iyo. Maaaring meron kang mabigat na tungkulin at kailangan mong tuparin ito. Palagi kang magkakaroon ng opinyon na itama ang anumang pagkakamaling na gawa mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng asin. Kapag nanaginip kang kumain ng asin, ito ay nagpapahiwatig ng isang pag-urong na sasabog sa iyong buhay. Ginagawa nitong hindi mo alam kung paano magsisimula upang tapusin. Kailangan mong siguraduhin na makita ang ilang mga bagay na mangyayari at hindi ka mahihirapang gawin ang mga ito. Gayun din, kailangan mong gumamit ng lohika at pasensya na hindi hayaan ang isang maliit na argumento na maging isang malubhang salungatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbuhos ng asin. Kapag nanaginip kang matapon ng asin, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong mag-ingat na huwag magsimula ng mga bagong aktibidad sa oras na ito. Makakatulong kung hihintayin mong bumuti ang sitwasyon dahil hindi ito angkop para sa negosyo. Hindi mo kailangan sumuko at manatiling kalmado dahil malapit na ang tamang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lugar na maalat. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang lugar na may asin, ito ay nagpapakita na kailangan mo ng kalmado sa mga salita at saloobin. Ang bawat argumento ay lalago sa isang lawak na maaari kang mawalan ng kontrol. Makakatulong ito kung makokontrol mo ang iyong emosyon. Kung walang laman ang lalagyan ng asin, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kulang ka sa pampalasa sa iyong buhay. Araw-araw, nararamdaman mo ang kawalan ng laman ng mga bagay na maaaring magdala ng isang tiyak na kulay sa iyong buhay. Makakatulong kung lumakad ka sa labas upang maranasan ang isang bagong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asin na nakakalat sa paligid ng bahay. Kapag nanaginip ka tungkol sa asin na nakakalat sa paligid ng bahay, ito ay sumisimbolo na kailangan mong maniwala sa mga aksyon na iyong gagawin. Mag-isip ng mabuti bago magsimula ng anumang negosyo dahil darating ang mahihirap na panahon. Maghanap ng mga pagkakataon para sa tagumpay at huwag umasa sa swerte. Kailangan mong maging maingat at magtipid ng mga mapagkukunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumpok ng asin. Kapag nakakita ka ng isang tumpok ng asin na nagiging burol, ito ay nagpapahiwatig ng labis na pagkabalisa tungkol sa mga kasalukuyang problema. Makakatulong kung natutunan mong kontrolin ang iyong damdamin ng mas mahusay. Kung hindi ka gagawa ng tamang hakbang, maaari itong humantong sa mas makabuluhang isyu at depresyon. Kailangan mong alagaan ang iyong kalusugan at magpahinga ng higit pa sa pamamagitan ng pagtangkilik sa isang bagay na masaya.